Hey, kumusta? At welcome ulit sa channel. Naranasan mo na bang tumayo sa gitna ng katahimikan pagkatapos ka nilang iwan? Tapos bigla mong naisip, sapat ba talaga ako? Ang sakit, di ba? Yung katahimikan na iniwan nila, yung mga tanong na walang sagot, yung unti-unting pagguho ng tiwala mo sa sarili. Paulit-ulit mong iniisip lahat, mga sinabi mo, mga hindi mo nasabi, mga bagay na sana ginawa mo. Hanggang sa dulo, naniniwala ka na lang sa kasinungalingang hindi ka karapat-dapat ipaglaban. Pero ito ang totoo, hindi dahil tinanggihan ka, ibig sabihin wala kang halaga. Ang ibig sabihin lang, hindi nila nakita ang tunay mong halaga. At ginawa mo ang natural na ginagawa ng maraming tao pagkatapos ng sakit. Naghintay ka, inisip mo pa rin sila. Binigyan mo pa sila ng puwang sa puso't isipan mo. Iniwan mong bukas ang pinto. Baka sakaling bumalik. Umasa ka pa rin kasi parang ang hirap pakawalan ng isang bagay na minsang naging maganda. Pero unti-unti, at masakit man, natuto kang huminto sa paghihintay. Hindi dahil wala ka nang pakialam, kundi dahil mas pinili mong piliin ang sarili mo. Hanggang sa dumating ang araw na naging kapayapaan mo na ang katahimikan. At doon sila biglang bumalik. Isang mensahe. Isang random na like. Biglang naalala kita. Yung taong iniwan kang nagdududa sa sarili mo, gusto ka na namang pasukin ulit sa buhay nila. At syempre, mapapaisip ka, bakit ngayon? Hindi aksidente ang ganitong pattern. May dahilan ito. Galing ito sa natural na ugali ng tao, sa sikolohiya ng pagkawala, sa takot na tuluyang mawala ang taong minsan nilang naramdaman na mahalaga. Kasi kapag tumigil ka sa paghihintay, may nangyayaring malakas. Nababago ang energy mo mula sa pag-aasam na pupunta sa pamumuhay. Hindi ka na nakafocus sa kung anong wala. Nakafocus ka na sa kung anong meron. Sa mga bagay na tumutubo, hindi sa mga nawala. At sa hindi mo inaasahan, nagiging kaakit-akit ka. Hindi sa laro, hindi sa paasa, kundi sa katotohanan, sa linaw, sa lakas. Sa video na to, pag-uusapan natin ang anim na matitinding dahilan kung bakit sila laging bumabalik kapag natuto ka ng hindi na maghintay. Hindi ito kwentong pantasya, ito'y galing sa sikolohiya, emosyon, at mga hindi binibigkas na katotohanan. Kung minsan ka nang humawak sa isang taong matagal mo nang dapat binitawan, para sa'yo ang video na to. Panahon na para maintindihan mo hindi lang ang ugali nila, kundi ang lakas mo. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito.
Tara, simulan natin. Number 1. Wala na silang kontrol sa emosyonal mong enerhiya. Kapag iniwan ka ng isang tao, lalo na kung alam nilang may nararamdaman ka pa, may bahagi sa kanila na umaasa na hihintayin mo sila. Hindi man pisikal, pero emosyonal, umaasa silang mananatili kang nakaabang. Na lagi mong tinitingnan ang social media nila. Na iniisip mo pa rin sila. Na umaasa ka pa rin. At totoo, sa una, ginagawa mo yon. Kasi, ganun talaga kapag nagmamahal ka at hindi ka pa totally nakaka-recover. Binigay mo sa kanila ang oras mo, isip mo, at tahimik mong katapatan kahit wala sila. Hindi man sila nagpaparamdam, pero sa loob-loob nila, ramdam nilang may access pa rin sila sa energy mo. At sa totoo lang, meron nga. Pero isang araw, may nagbago. Unti-unti, huminto kang maghabol. Huminto kang umasa. Yung lakas na dati mong ibinubuhos sa kanila, sa mga alaala, daydreams, at mga sana, unti-unti mong ibinalik sa sarili mo. Huminto kang pakainin ang pantasya, at nagsimula kang yakapin ang katotohanan. At yang sandaling yan, mas makapangyarihan pa sa kahit anong goodbye. Kasi kahit hindi mo sila kinakausap, nararamdaman pa rin nila dati yung koneksyon ninyong dalawa. Ganoon kalakas ang emosyonal na connection, hindi kailangan ng salita para maramdaman. Pero kapag tuluyan na itong naputol, parang nawalan sila ng gravity. Biglang may nag-iba. Ngayon, sila na ang nagtataka. Sila na ang nalilito. Kasi yung energy mong dati nilang inaasahan, wala na. Hindi ka na nila kayang kontrolin. Hindi na nila alam kung iniisip mo pa sila. Hindi na nila sigurado kung tapat ka pa. Hindi ka na umiikot sa paligid nila. Wala ka na sa likod ng pintong bukas pa rin. Hindi ka na naghihintay ng kahit anong mensahe. Hindi ka na umaasa sa mumo ng pansin. Lumabas ka na sa anino nila. At yan ang kinakatakutan nila. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." At yan ang ginawa mo. Binuo mo ulit ang sarili mo. Binalik mo sa iyo ang emotional mong lakas. Kaya sila bumabalik, hindi lang dahil namimiss ka nila. Bumabalik sila kasi ramdam nila yung pagkawala ng isang bagay na hindi nila talaga pinahalagahan habang nasa kanila pa. Ang pagmamahal mo, ang presensya mo, ang katahimikan mong tapat. Nagbigay ka ng ginhawa na ngayon, hinahanap-hanap na nila. Pero ngayon, hindi na nila ito maabot. Hindi ito paghihiganti. Ito ay realidad. Kapag huminto ka sa paghihintay, huminto ka na ring magbigay. At kapag hindi ka na nagbibigay, wala na silang natitirang makuha, kundi ang sarili nilang echo. Kaya kung minsan kang nakaramdam ng guilt sa pag-pull back ng energy mo, huwag kang mag-alala.
Hindi ka makasarili. Isa yang paraan ng pagbangon. Isa yang senyales ng lakas. Isa yang simbolo ng pag-angkin sa sarili mong buhay. Sabihin mo ito ngayon, banal ang enerhiya ko, para sa akin lang ito. Paniwalaan mo. Dahil sa oras na hindi mo na ibinibigay ang kapangyarihan mo sa iba, doon nila tunay na mararamdaman ang pagkawala mo. Number 2, ang katahimikan mo, pinapaharap sila sa sarili nilang boses. May kakaibang bigat ang katahimikan, lalo na kung galing ito sa taong dati ay nagmamalasakit. Kapag huminto ka ng magsalita, huminto kang mag-react, huminto kang maghabol, wala na silang ibang maramdaman kundi ang sarili nilang iniisip. At yon ang kinatatakutan nila. Kasi habang todo bigay ka sa pagmamahal, sila naman, iniiwasan ang sarili nilang refleksyon. Tumatakbo sila palayo sa accountability. Tinatakasan ang konsensya. Inaaliw ang sarili sa pansamantalang atensyon. Kasi ang presensya mo, parang naging shield nila. Isang distraction, isang comfort zone. Pero nang tumahimik ka, nawala na ang shield na yon. Wala nang boses na nagsasabing namimiss mo sila. Wala nang lambing. Wala nang assurance. Wala nang ligtas na espasyo. Katahimikan na lang ang natira. At sa katahimikang yon, lumalakas ang echo ng katotohanan. Bigla nilang naririnig ang sarili nilang mga desisyon. Ang pride nila. Ang pagiging malamig nila. Ang pananahimik nila habang ikaw yung sumusubok. Lahat ng tinatakbuhan nilang emosyon, biglang bumalik. Dati kasi, natatakpan pa ng effort mo. Pero ngayon, wala na. Kaya wala na rin silang choice kundi marinig ang katotohanan na ayaw nilang harapin. Sa una, mag-aaktong wala lang sila, na parang okay lang na tahimik ka. Pero sa loob-loob nila, nagsisimula na silang mabaliw. Bakit di ka na nagme-message? Bakit di ka nagre-react? Bakit di ka na humihingi ng paliwanag? At unti-unti, may gumagapang na tanong sa isip nila. Na-realize mo na ba yung totoo? Alam mo na ba ang halaga mo? Ang katahimikan mo, naging salamin na hindi na nila matakasan. Na-expose ang lahat ng pilit nilang tinatago, pati sa sarili nila. Sabi ni Seneca, minsan nakakalusot sa paningin ng iba ang isang taong may kasalanan. Pero hindi siya kailanman magiging panatag. Yan ang nangyayari kapag nag-detach ka. Wala na silang proteksyon mula sa pasensya mo. Yung katahimikan mo, yun na ang nagsiwalat ng lahat. Naaalala nila ngayon lahat ng hindi mo na sinasabi. Ang respeto na dapat mong natanggap, ang pagmamahal na binigay mo, ang effort na hindi nila pinansin, at ngayon, huli na para takpan pa ulit lahat yon. Huwag mong maliitin ang lakas ng katahimikan. Kapag palagi kang nandiyan, nasasanay sila.
Pero kapag bigla kang nawala at ang suporta mo'y napalitan ng katahimikan, napapanik sila. Sa simula, hindi ikaw ang namimiss nila. Ang namimiss nila ay yung kontrol, yung kasiguraduhan. Pero habang tumatagal, doon na nila nararamdaman, ikaw pala talaga ang nawala. Bumabalik sila, oo. Pero hindi dahil nagbago na sila. Bumabalik sila kasi hindi na nila matiis ang pagkawala mo. Hindi na nila kaya ang katahimikan mong mas malakas pa sa kahit anong paliwanag. Kaya tandaan mo to, hindi mo kailangang magsalita para mapakinggan. Hindi mo kailangang magpaliwanag para makalaya. Minsan, ang pinakamalalim na paghilom nangyayari sa mga bagay na di mo na pinapatulan. Sabihin mo sa sarili mo ngayon, mas malakas ang katahimikan ko kaysa sa mga palusot nila. At paniwalaan mo yan. Number 3, ang pagbitaw mo, sinusubok ang ego nila. Sa simula, sigurado silang hinding-hindi mo sila kayang pakawalan. Yun ang ilusyon na nagpapalakas sa ego nila. Hindi nila inakalang kaya mong talagang lumayo. Hindi lang sa aksyon, kundi sa loob, sa puso, sa kaluluwa mo. Siguro inasahan nilang ititigil mo ang pag-text. O baka i-block mo sila. Pero ang tunay na pag-detach, yung tahimik na pagbitaw sa emosyonal na koneksyon ninyo, hindi nila inakala na kaya mo yon. Kasi sanay silang mabuhay sa ideyang mahalaga pa rin sila sa'yo. Kahit hindi ka nagsasalita, nararamdaman nilang may kapit ka pa rin. Yun ang nagpapakain sa ilusyon nilang sila ay hindi malilimutan, na sila ay hindi mapapalitan. Pero nung unti-unting nabasag ang ilusyon na yon, nung narealize nilang hindi ka na umaasa, hindi ka na nakakabit sa kanila, doon nagsimulang manginig ang ego nila. Inaasahan nilang masasaktan ka, na magagalit ka, na magmamakaawa ka. Pero ang nakuha nila, katahimikan, kapayapaan. Hindi mo sinubukang patunayan na may halaga ka. Hindi mo ipinilit ang sarili mo. At yan ang pinakamasakit para sa kanila. Hindi mo kailangang ipakita ang sakit mo dahil nalampasan mo na yon. At nung nakita nila na ang pagbitaw mo ay hindi laro, kundi totoo, doon sila natakot kasi nawalan na sila ng kontrol. Ang totoong detachment ay hindi pagpapanggap na di ka na affected. Ito yung totoo mong pinipili ang kapayapaan. Ito yung tinitingnan mo ang bagay na minsang nakasakit sa'yo at sinasabing, ayoko na ng ganitong energy sa buhay ko. At ang ganitong klase ng katahimikan, nakakayanig. Lalo na para sa taong umaasa na guguluhin mo pa sila. Kasi ngayon, ang pananahimik mo ay hindi na pag-asa. Isa na itong senyales ng pagbawi ng kapangyarihan. At yun ang hindi kayang tanggapin ng ego nila. Sabi ni Epictetus, freedom is the only worthy goal in life. It is won by disregarding things that lie beyond our control. At yan ang ginawa mo, tinanggal mo ang halaga mo sa kamay nila.
At nung ginawa mo yon, nakuha mo ang tunay na kalayaan. Ramdam nila, ramdam nila ang calm energy mo, yung hindi na naghahanap ng approval. At habang mas panatag ka, mas hindi sila mapakali. Kasi nung huminto ka sa pagpatunay ng halaga mo, napilitan silang harapin ang kawalan sa sarili nila. Kapag hindi mo na hinihintay ang closure, sila na lang ang naiwan sa katahimikan ng sariling guilt nila. At yan ang ganda ng detachment. Hindi mo sila sinasaktan, inilalantad mo lang kung sino talaga sila. Hindi sila bumabalik kasi nagbago na sila. Bumabalik sila kasi sugatan ang ego nila. Pero ang madadatnan nila, isang bersyon mo na hindi na nila kayang manipulahin. Sabihin mo ngayon sa sarili mo, "Pinalalaya ko ang mga bagay na hindi na marunong rumespeto sa akin." Hindi ito tungkol sa pagpapakitang malakas ka. Ito ay tungkol sa pagpili ng kapayapaan. At kapag naging standard mo na ang kapayapaan, lahat ng hindi bagay sa buhay mo, kusang nawawala. Number 4, ang pag-usbong mo naging pagsisisi nila. Akala nila, paglipas ng panahon, hihina ka. Akala nila mababasag ka sa lungkot, na matutunaw ka sa pag-aantay, sa tanong, sa sakit ng iniwang hindi tapos. Pero ang hindi nila inasahan, lumago ka, tahimik kang nagbago. Umayos ka habang walang nakakakita. Gumaling ka habang walang umaalalay. At ngayon, yung taong minsang binalewala nila, siya na ngayong kinatatakutan nila. Hindi dahil naging ibang tao ka, kundi dahil naging lahat ng hindi nila inaasahan. Ginamit mo yung sakit para tumibay. Hindi mo na hinanap ang kumpirmasyon mula sa kanila. Hindi mo na kailangang malaman kung bakit. At dahil doon, naging isang taong hindi na nila karapat-dapat. Ang paglago mo ay parang salamin na hindi nila kayang tingnan ng matagal. Dahil pinapakita nito lahat ng hindi nila naabot. Habang sila ay natili kung nasaan sila, ikaw ay umangat. Habang sila ay abala sa distractions, ikaw ay tahimik na binuo ang sarili mo. Lahat ng hangganang itinayo mo, bawat standard na tinaas mo, bawat kapayapaang pinangalagaan mo, lahat ng yon, paulit-ulit na nagpapaalala sa kanila ng kung anong binitawan nila. At ngayon, kinakatakutan nila ang bersyon mo na hindi na nila maaabot. Akala ng iba, ang growth ay tungkol sa pag-glow up ng itsura. Pero ang totoong growth, emotional at spiritual. Yung hindi ka na nagmamakaawa ng pagmamahal. Hindi ka na tumatanggap ng tira-tira. Hindi ka na nagpapalito. Nahanap mo na ang tahanan sa sarili mo. At yung klase ng paglago, yan ang tumatama sa kanila. Kasi ngayon, sila na ang nasa labas, pinapanood kang lumalayo. At masakit tanggapin na yung pintong sila ang isinara, hindi na muli magbubukas para sa kanila. Sabi ni Marcus Aurelius, tigilan mo na ang pakikipagtalo kung paano maging mabuting tao, maging isa ka na lang. At yan ang ginawa mo, huminto ka sa pagpaliwanag ng halaga mo. Sa halip, pinatunayan mo ito sa pamumuhay mo. Hindi mo lang sinabi na magbabago ka, ginawa mo talaga. At ngayon, napanood ka nilang lumakas mula sa distansyang sila rin ang gumawa. Pero ito ang hindi nila nakita noon. Hindi ka nag-move on para pagselosan nila.
Nag-move on ka kasi sa wakas, naintindihan mo na kung gaano ka kahalaga. At yung klaseng pagbabago, hindi na kayang balikan. Kasi ngayon, hindi lang sila nagdududa sa'yo. Napapaisip na rin sila sa sarili nila. Bumabalik sila kapag nakita na nilang ang buhay mo ay refleksyon na ng isang pag-usbong na hindi nila inasahan. Pero di sila bumabalik para batiin ka. Bumabalik sila kasi yung liwanag mo ngayon, binubunyag ang dilim nila. At higit pa sa sakit ng pagkawala mo, mas masakit ang matanto na nung nawala ka, kasama ring nawala yung pinakamagandang bersyon ng sarili nila. Sabihin mo ngayon sa sarili mo, ang paglago ko ay hindi para sa ginhawa nila. Magpatuloy ka sa paghilom. Magpatuloy ka sa pag-angat. Huwag kang babalik sa pagiging maliit kahit pa napansin na nila ang pagkawala mo. Dahil hindi ka na yung taong iniwan nila. Isa ka na ngayong taong hindi na nila kailanman deserve. Number 5. Nawalan sila ng access sa version mo na hindi na umiiral ngayon. Hindi ikaw ang namimiss nila. Ang hinahanap nila ay yung ikaw na tiniis ang pagiging pabago-bago nila. Yung ikaw na paulit-ulit nagpatawad, nag-explain, at kumapit, kahit ikaw na mismo ang unti-unting nawawasak. Pero ito ang totoo, wala na silang access sa taong yon. Yung soft-hearted, laging available, at sobrang mapagmahal na version mo. Pinatay nila yon sa pamamagitan ng katahimikan, kayabangan, at paulit-ulit na pagkukulang. Minahal mo sila ng totoo. Binigay mo ang effort na galing sa kaluluwa mo. Pero kapag paulit-ulit nilang sinayang yon, hindi lang pagmamahal ang tinatanggihan nila. Sinisira nila ang isang koneksyon na balang araw ay gugustuhin nilang balikan ng buong pagsisisi. Kasi walang taong nagbibigay ng walang hanggan. Darating at darating ka sa punto na mapupuno ka. At kapag dumating na yung moment na yon, may nababago sa loob mo. Tumitigil kang kumapit, tumitigil kang umasa, tumitigil kang hintayin silang maging taong sana naging sila noon pa. At sa mismong sandaling yon sila nagsisimulang mapansin ang pagkawala mo. Pero hindi sila bumabalik kasi handa na silang mahalin ka ng tama. Bumabalik sila para lang subukang balikan ang dating ikaw, yung ikaw na nagparamdam sa kanilang mahalaga sila kahit ikaw mismo ang sugatan. Yung ikaw na nagbitiw ng sariling pangangailangan para lang mapanatili sila sa buhay mo. Pero pagbalik nila, ang maabutan nila ay isang bagong ikaw, tahimik, matatag, mas malamig. Hindi dahil bitter ka, kundi dahil natutunan mo na ring mahalin ang sarili mo. Sabi nga ni Epictetus, unahin mong sabihin sa sarili mo kung anong klaseng tao ang gusto mong maging, tapos gawin mo ang kailangang gawin. At yun ang ginawa mo. Hindi mo lang sila nalampasan, nilampasan mo na sila. Hindi mo lang naligtasan ang sakit, ginamit mo yung sakit para umangat. Kaya ngayon, hindi ka na natitinag ng mga salita nila. Hindi ka na naaapektuhan ng presensya nila. At yung atensyon nilang dati mong inaasam, wala na ring halaga sa'yo. Kasi yung version mo na nangailangan sa kanila, wala na.
Bumalik sila para hanapin ang dating ikaw, pero ang natagpuan nila ay isang taong hindi na naghahangad bumalik sa nakaraan dahil na in love ka na sa katahimikan at kapayapaang dumating matapos mo silang bitawan. At yan ang sumasakit sa kanila ngayon. Yung katahimikan mo, hindi pansamantala. Pangmatagalan na. At ang totoo, hindi mo na kailangang ipaliwanag pa kung gaano ka kahalaga. I-comment mo to kung nararamdaman mo. Lumagpas na ako sa kung sino ako noon para sa kanila. Hayaan mo silang manghinayang. Hayaan mong pagsisihan nila. Karma na nila yon. Trabaho mo ngayon, maging isang taong hindi na kailangang patunayan ang sarili sa kahit sino. Number 6, ang katahimikan mo ang tunay na parusa sa kanila. Inasahan nilang masisira ka, na magpo-post ka ng kung ano-ano, maghahabol, magpapatunay, na may pakialam ka pa rin. Sa isip nila, ang pananahimik ay kahinaan. Akala nila tahimik ka lang kasi hinihintay mo silang bumalik. Pero ang totoo, yung katahimikan mo, hindi paghihintay yon. Pagbabago yon. Habang sila ay abala sa atensyon ng iba, ikaw naman ay unti-unting lumalakas. Habang tinitingnan nila kung sino ang nanonood ng stories mo, ikaw naman ay gumagawa na ng bagong kwento sa buhay mo. At ang pinaka nakakatakot para sa kanila ngayon? Yung kapayapaan mo. Kasi yung kalmadong yan, mas nakakatakot pa kaysa sa galit. Kasi kapag galit ka pa, may emosyon pa, may kapit pa, may pag-asa pa. Pero kapag tahimik ka na at payapa, ibig sabihin, putol na ang koneksyon. Hindi dahil sa galit, kundi dahil malinaw na sa'yo ang lahat. Nakausad ka na. At yan ang hindi nila matanggap. Dahil kung dati, sinisipsip nila ang gulo mo. Ngayon, wala na silang makuha. Hindi na nila alam paano harapin yung ikaw ngayon. Yung hindi na naghahanap ng closure. Yung ngumingiti ng totoo. Yung hindi na nagche-check kung kamusta sila. Akala nila, ikaw yung maiiwan. Akala nila, ikaw ang iikot sa pagkawala nila. Pero ang nangyari, ikaw ang naging sentro ng sarili mong mundo. Sabi ni Seneca, walang tunay na malaya kung hindi niya kayang pamunuan ang sarili niya. At yan ang hindi nila inasahan, na matututo kang pamahalaan ang sarili mong damdamin, hindi ka na padalos-dalos, hindi ka na naghahanap. Kung gusto ka nila, sila na ngayon ang kailangang kumilos. At dahil sa pagbabagong yan, sila ang nawalan ng kontrol. Wala nang mas masakit sa ego kaysa sa hindi pansinin ng taong dati ay laging andyan. Ngayon, yung kapayapaan mo ang sandata mo. Yung mga hangganan mo, patunay ng paghilom mo. At ang pananahimik mo. Hindi na yan taktika. Pahayag na yan na tapos ka na. Hindi dahil galit ka. Hindi dahil bitter ka. Tapos ka lang talaga. At habang tahimik ka, sila ang naiingayan sa sarili nilang isip. Mas malakas ang konsensya. Kaya sila'y naninilip, nagtatanong sa kaibigan, stalk ng stalk. Dahil hindi sila makapaniwalang kaya mo na silang bitawan. Pero totoo yon. Tinigilan mo na ang paghihintay.
Tinigilan mo na ang pag-check. Tinigilan mo na ang pagbibigay ng buhay sa bagay na paulit-ulit lang sumasakal sa'yo. At ngayon, ang pinakamasakit na parusa para sa kanila, hindi ka na nila mararating. Hindi na nila kaya abutin kung nasaan ka na. Tahimik ka, pero malaya. Pinili mong piliin ang sarili. At habang sila'y nalunod sa ingay nila, ikaw naman ay tuluyan nang nahanap ang katahimikan mo. At iyang katahimikan, iyan ang korona mo. Hindi ka na babalik, at yan ang sumisira sa kanila. Hindi nila inakala na titigil ka. Na titigil kang mag-text. Titigil kang umasa. Titigil kang maniwala sa mga paano kung. Akala nila ang katahimikan mo, pansamantala lang. Hindi nila inakalang period na pala yon, hindi lang pahinga. Akala nila habang buhay kang nandyan. Akala nila ang pagmamahal mo ay isang bagay na hindi nauubos. Pero, isang araw, nagbago ka. Hindi ka lang natahimik, napunta ka sa sarili mo. At sa katahimikang yon, unti-unti mong binuo ulit ang sarili mong winasak nila. Ngayon sila na ang laging online. Sila na ang nag-aabang kung nakita mo ba ang story nila. Umaasa silang may kanta, alaala, o pangyayari na magbabalik sa'yo. Pero hindi na. Kasi nailibing mo na ang dating ikaw, yung taong laging naghihintay, yung nagpapakumbaba para sa kaunting atensyon, yung hindi makatulog kasi hindi sila nag-reply. Wala na yung taong yon, at yan ang hindi nila matanggap. Akala nila may oras pa sila. Oras para ulit-ulitin ang pagkakamali, oras para bumalik, oras para maglaro ng damdamin. Akala nila lagi silang may puwang sa'yo, hanggang sa isang araw, naging wala na lang sila sa'yo. Hindi dahil gumanti ka, dahil lumago ka. At yung realization na yon, hindi lang masakit, nakakasira. Kasi ang totoo, hindi agad dumadating ang pagsisisi sa mga tao. Dumarating lang yon kapag naka-move on ka na. Kapag ang katahimikan mo ay hindi na para makuha ang atensyon nila, kundi para sa kapayapaan mo na. Kapag ang pagiging kalmado mo ay hindi na maselan kundi matatag na, doon na sila kinakabahan. Doon na sila hindi makatulog. Doon na nila nare-realize na hindi sila pinalitan, binitawan sila. Sabi ni Marcus Aurelius, hawak mo ang isipan mo, hindi ang mga nangyayari sa paligid. Kapag naintindihan mo yon, makakahanap ka ng lakas. At nahanap mo na nga. Hindi ka na nagpipilit baguhin ang mga taong hindi kayang makita ang halaga mo. Hindi ka na naghihintay ng sorry mula sa mga taong hindi naman nagsisisi. Tinanggap mo na na ang pagmamahal nila may kondisyon. Pero ang sayo, totoo, at tapos na. Kaya sila bumabalik, hindi dahil nagbago na sila, kundi dahil alam nilang ikaw ang nagbago. Pero sarado na ang pinto. Ang dating ikaw, wala na. At ang katahimikan mo ngayon, panghabambuhay na. Ikaw na ngayon ang leksyon na hindi nila makakalimutan. Hindi ka isinama sa buhay nila para habulin sila, magmakaawa, o ayusin sila.
Dumaan ka para ipakita kung ano ang totoong pagmamahal at kung gaano kasakit kapag nawala yon. Isa kang salamin na hindi nila kayang harapin. Kalmado ka sa gitna ng gulo nila. Ikaw ang anchor na binitawan nila hanggang sa dumating ang bagyo at wala ka na. Hindi ka ipinadala sa buhay nila para gamitin, iwan, o hindi maintindihan. Dumating ka bilang paalala, bilang gising, bilang alaala na paulit-ulit nilang iisipin habang tinatanong sa sarili kung paanong nawala ka. Hindi ka lang nagmahal, tinanggap mo sila ng buo. Pero pinili pa rin nila ang distansya, ang pride, at ang kung saan sila komportable, kahit hindi sila lumalago. Pero heto ang totoo, hindi ka nila sinira. Pinaalala lang nila kung saan ka pa kulang. At imbes na gumuho, pinuno mo yon ng ginto, ng tibay, ng karunungan, ng linaw. Yan na ngayon ang lakas mo. Hindi mo na hinahanap ang closure. Ikaw na ang closure.